Hi mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Kumusta naman kayong lahat? Ngayon ay araw ng Lunes at nasa ikadalawamput walong araw na tayo sa buwan ng Abril, dalawang libo dalawampu't lima. Malapit nang matapos ang buwan ng Abril at uh, magpasalamat tayo sa Panginoon sa napakaraming napagtagumpayan natin ng mga pagsubok sa buwan na ito. Amen? Ang ating pagbasa sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Juan Kapitulo tres, versikulo uno hanggang otso. At ang ating salmong tugunan ay napakaganda rin. Ano ang sinabi dito? Mapalad ang may tiwala sa Panginoong dakila. Alam nyo, ang tiwala ay isa sa mga pinakamabigat na pwede nating ipakita at maipadama. May mga tao na sa sobrang tiwala ay iniwan sila. May mga tao na sa sobrang tiwala ay inihulog sila. Ang ating Panginoon, sa kanyang pagtitiwala sa lahat at kahit tinalikuran siya, ang tiwalang ipinakita at binitawan niya ay pinanindigan niya. Alam niyo, bilang tao mabigat ito at hindi posible natin itong kaya. Yung sinasabi natin na minsan sa sobrang tiwala tayo pa ang mali. Alam ko, posible lahat kayo ay nakaranas din ito. Kaya bihira tayo makakita ng taong talagang yung pagtitiwala niya sa kanyang kapwa, sa kanyang kaibigan ay hanggang kamatayan. No? Siguro mas magandang kung ipasok natin ito sa konteksto ng mag-asawa. Ang lalaki at babae ay talagang inaasahan na magbigay ng tapat na pagtiwala sa bawat isa. At ang tiwalang ito ang siyang maging instrumento at magdala sa kanila ng kaligayahan, ng kapayapaan. Siguro saan man tayo, ano man ang estado ng ating buhay, ng ating trabaho, sana Ang tiwala natin na binitawan at ibibigay ay maging tapat. Hindi lang na nagtiwala tayo dahil may kailangan tayo. Kung wala na, wala na rin ang tiwalang ito. Sana gaya ni Kristo, magkaroon din tayo ng tapat, tunay na tiwala. Kaya nga sinabi dito, mapalad ang mga taong may ganong klaseng pagtitiwala. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong pagtitiwala sa amin. Kahit alam mo na ilang bisis kami nadapa at ilang bisis ka namin tinalikuran, patuloy ka pa rin nagtiwala. Sana kami ay ganun din. Na patuloy kaming gumawa ng kabutihan dahil nagtiwala kami sa iyo. Turuan mo kami na hindi kami maligaw ng landas dahil sa hindi tapat at tunay na pagtitiwala. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.